Sa M L guys. Ayan guys, uh, magre-react po tayo ng isang videos na M L po guys. Yung laro po na M L, magre-react po tayo. Request po ng ating ang ang ating pong ano na viewers po. Na i-react daw natin po yung mga mga video niya daw guys. Yan guys, oh, ang galing po. Para pa talo guys. Yan, so good. Ay, galing po. Yun oh, tumago po siya sa sa mga damuhan guys. Ayan oh. Ano, ang galing guys oh. Oh. Ayan guys, ang gustong gusto ko guys na mag-react. Ayan guys, oh, kalaban oh. Oh. Ayan guys, nakikita niyo yan. Wow daw, wow. Ayan guys, oh, oh. Nire-react ko po yung mga, ah, kuya, nire-react ko na po yung video nyo kuya. Ito po yung video nyo, nire-react ko na kuya. Ang videos nyo. Ayan guys, ang galing oh. Ayan oh, nakikita nyo guys, ang galing niya. Magaling niya po sa paglaro ng M L. Si kuya. Ayan guys, oh, oh, yan oh. Nakikita nyo guys, ah, uh, tumatakbo kanya guys. Ang galing niya talaga sa M L guys. Yan oh. Wow daw, wow. Yan guys, oh, oh. Galing niya oh. Oh. Ganyan ang mas magaling na player guys sa M L. Yan kuya, ang request mo ah, na i-react yung mga video niya, videos mo ng mga M L. Ayan guys, oh. Galing niya guys, oh, oh, sumugod pa. Sumugod pa sa tore guys. Ayan oh. Galing niya guys. Yan po, uh, meron po siyang ano guys na wow da wow. Yan guys, oh, sumugod na naman ng tore. Yan guys, ang galing. Sira ang tore. Yan, oh guys, oh, tingnan nyo. Ang galing niya po. Ang galing po ni kuya. Yan guys ha. Ah, sa lahat po ng gusto pong magpa-react, magsabi lang po kayo sa TikTok. Yan guys, nilapitan niya po yung isang ano guys, oh. Galing niya oh. Galing talaga ni kuya. Galing niya maglaro ng M L ni kuya guys. Yan siya guys, ang galing niya oh. Oh, tingnan niyo guys, oh. Galing niya guys, oh. Ayan na po yung kalaban guys, oh. Yung kalaban guys, oh. Patay pa po yung kalaban, oh. Galing ni kuya talaga. Galing niya talaga sa paglaro ng M L guys. Hindi niyo pa po, ano po guys, hindi niyo pa po natatanong po ang pangalan ko sa YouTube. Orlan Doriatv T V. Sa Facebook naman po, Orlan Doria lang po. Yan guys, oh. Ang galing niya guys, oh. Ang galing talaga. Ito talaga po, ito talaga po gustong gusto kong i-react guys na videos. Yung mga M L, mga laro.
Ayan guys, ang galing niya, oh, oh. Ay, ang galing niya. Sinugod niya po yung kalaban guys. Sinugod niya talaga yung kalaban ni kuya. Nakikita mo guys. Nakikita nyo guys, sinisira niya po yung parang tore guys na mga mga maliliit. Ayan po yung ano po guys. Ay papunadaanan mo na masira mo yung malaking tore. Kailangan mo muna guys, masira mo mga ganun na maliliit guys. Ayan po paglalaro ng M L guys. Ang galing niya oh. Papatay niya talaga ang mga kalaban niya guys. Ni kuya, ni kuya. Ang galing ni kuya talaga maglaro ng M L guys. Ayan guys. Mapapanood nyo guys, ah, uh, wala pa po siyang talo guys. Wala pa po siyang namamatay guys. Ayan guys, oo. Galing niya guys, oh. Tumatago pa po guys. Nag-aabang po ng kalaban ni kuya guys. Ganyan pala maglaro guys ng magaling. Ayan guys, oo. Oh, wala pa talo, talo, talo pa guys. Ayan guys. Sinugod niya po yung mga minion. Mga videos guys, sinugod niya. Kaya susugodin niya din po yung ano na guys, yung kalaban niya. Yan guys. Wala pa pong kamatay-matay talaga guys. Yan guys, oh. Ayan guys, ah, meron, ay meron kasi pong ganun guys, ano, yung nilagay niya po ng parang ano guys. Meron po siyang parang nilagay po ng ganon. Oh, ayan guys, oh, wala katalo pa rin guys, oh. Wala talaga guys. Galing niya talaga guys maglaro. Kuya. Ayan guys. Oh, ayan kuya, yung gusto mong, ay nako. Patay si kuya guys. Ayan, isang patay lang yan guys. Yan naman guys, tumugod na naman po siya sa kalaban guys. Sinugod na naman mga kalaban guys. Ayan, sinugod ng tore guys. Sinugod ng tore. Ayan guys, ang kalaban naman ang sinugod. Patay. Patay ang kalaban guys. Ayan guys, uh, meron pa po kasi ganyan guys. Sa react natin, meron pong ganyan talaga guys, na meron pa tawa-tawa. Meron din po mga, ay meron, meron po mga iba-ibang mga nakalagay po dyan sa video. Ganyan talaga guys. In-edit nila kasi yan guys. Yan guys, si kuya. Para pa-edit-edit po guys. Talaga pong, talaga pong laro po yan guys. Talaga. Ayan guys, so, kuya, sinugod niya na naman ng ano guys. Ang mga minions. Yan guys, ang galing talaga ni kuya.
Ayan guys, so uy, sinugod niya po yung tore na maliit. Ayan na guys. Mananalo na sila guys.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay.
Meron po yung ganyan po na mga, may mga nakalagay po na ganon. Ah, ano kasi po yun guys, parang, parang commercial guys, meron na po siya. Meron pong ganun guys. Sa video ni kuya ng mga M L. Ayan guys, oh. Ay, yung mga ganyan po na meron ganyan guys. Nilalagyan nila talaga yan guys. Ina-edit pa nila po yung mga videos guys eh. Ganyan talaga yan guys. Dito po sa ating pong gawa guys, uh, meron po tayong pag-react. Kasi po, uh, request kasi po ng ating viewer na si kuya. Yan po yung tore nila guys, oh. Sinisi, kinakalaban niya po yung tore guys, oh. Nagtulong-tulungan nila guys. Patay. Patay. Mamamatay na po yung ano guys. Oh. Yung malaking minion. Wala na po guys. Mamamatay na po, patay. Ayan guys. Ito guys. Pasensya nyo na po na meron video po na ganun guys, na meron pong mga may mga commercial ganun. Meron talaga yan guys. Yung may sinasabing wow wow, meron talaga po yan guys. Ayan guys ha. Sa gusto pong, ano po, sa gusto pa pong mag, magpa-react ng mga videos, magano na, magano lang po kayo sa akin guys. Uh, gagawin natin yan. Papayagan ko kayo guys. Ayan guys, oh. Galing na guys, oh. Kung gusto po magpa-react lang guys ha, mag-comment lang po kayo. O mag-comment lang po kayo sa aking social media account. Diyan po kayo mag-comment guys. Yan guys ha, uh, nire-react natin yung kay kuya. Yan guys, ang galing niya guys, oh. Wala pa rin po guys. Yan guys, ang galing, oh. Oy, nasira agad guys ng tore. Yan guys, ah, uh, mahaba po yung videos niya guys, pasensya nyo na po. Mahaba, mahaba po guys eh. Isang dalawang oras siguro po ito videos niya guys. Pasensya nyo na guys. Ang oras na lang natin guys sa uh, five twenty-nine na po guys. Ayan guys, oh. Susugod din ng tore guys, oh. Susugod din ng tore. Ayan guys, oh. Susugod din nila na ang tore. Ayan guys. Oh. Ano na po yung ano guys, yung maliit na mga minions. O yung malaking minions guys. Natalo mo na po yung maliit na minions. O yung mga malalaki, tinatalo mo na guys. Tumakas po sila guys.
Yan guys, oo, yan. Yan guys ha. Yan guys, um, malapit na po matapos guys. Isang oras na lang po matatapos na po ito guys. Ang pag-react natin. Yan guys, ipopost ko po sa YouTube, TikTok, Facebook ang pag-react natin sa videos. Mamaya guys, ha, mag-react. Magano po ako sa aking laro po na ano po, Roblox. Magro-Roblox po tayo mamaya guys. Laro, laro din ang i-react ko guys. Ayan guys, oh, sumusugod na. Ayan guys. Yung mga ganyan po na meron tawa po guys, nakalagay lang talaga po dyan guys. Ilalagay ni TikTok na po yan guys, meron na po talaga. Pag kanina pa po tayo nagre-react guys. Meron pa po tayo, pag kanina pa po tayo guys, malapit naman na po tayo tapos guys yung pag-react natin. Maganda naman po yung laro guys, oh. Magaling po siya guys. Ano naman guys, napatay na naman po yung kalaban niya guys. Galing niya talaga maglaro guys. Si kuya. Kaya dalawang talo lang ngayon guys. Ayan guys, sinugod niyang tore. Sinugod niyang mga minion. Sinugod niya guys. Ayan guys, oh. Siray na naman yung pangalawang tore. Ayan guys, yung kalaban. Ayan guys, yung kalaban oh. Ayan po, yung, mal yung malaki po yan guys. Ano. Ayan guys, patapos na din po, malapit na po guys. Ang ating pag-react. Ayan guys, talo po ang yung kalaban. So guys, may tumatakbo na siya. Nilapitan niya patay. Ayan guys, mag-victory na po sila guys. Victory na po yan mamaya guys. Ayan guys, oo. Ayan guys, malapit na po masira guys ang pangalawang tore. Ayan guys, oh. Lalabasan na po mga, mga kalaban guys. Kasi po tore nila po yan guys. Ma mga kalaban na yan. Para may tawa po guys. Uh, ayun na guys, tore na po yan guys. Oh, sorry na.
Sorry na po yung sinisira na guys. Yung meron pong mga salitang wow, uh, ano po yun, maganda, wow. Magandang videos na po yan. Ganyan po. Ah, nilagyan ni TikTok. Unti na lang guys, natatawag po. Ah, kasi po, yung ito pong nagpapareact guys, nagano po sa akin. TikTok. Kinoment niya na gusto niya daw pong, ano po, gusto niya daw po magpa-react ng videos lahat. Ayun guys, oh, mag-victory na sila guys, oh. Malapit na guys, kunti na lang. Kunti na lang guys, victory na yan. Ayun guys, oh, nagtutulong-tulong na. Mga minions. Ayun guys, victory na guys. Victory na si kuya. Pero guys, matatapos na guys. Ayun guys.